More than three years na rin ang nakalipas simula nung maitanim namin ang mga madre de cacao o kakawate na ito mula sa cuttings na may haba na dalawampu hanggang tatlumpung sentimetro. At ito nga ngayon guys, through the miracle of time, meron na kaming inani ng mga sanga at gagamitin na itong pangbakod at magsilbing live fence ng aming bukid. Kitang-kita nyo naman guys, buhay na buhay itong bakod ng aming kapitbahay. Tinanim niya yan thirty years ago. So hanggang ngayon ganyan pa rin yung uh, status ng kanyang uh, bakod. Bukod sa matibay, may wind barrier sila, may privacy, higit sa lahat, very economical pa. Isa na namang mapagpalang araw para sa ating lahat guys. In this video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa madre de cacao o kakawate. Ang madre de cacao ay isang salitang hiram na nakuha pa natin sa mga Espanyol. At kakawate naman ang tawag natin mula sa ating sariling dialekto. Nabibilang ang madre de cacao sa pamilya ng legumbre gaya ng bean, peas, mani, sampalok, at marami pang iba. Isa lamang ito sa mga paboritong kainin ng mga alaga nating hayop, kabilang na dito ang kambing. Nagtataglay kasi ito ng mataas na protein at iba pang micronutrients na kinakailangan nila sa kanilang produksyon at paglaki. Para naman sa ating mga tropang herbalist at sa nasa larangan ng medisina, itinuturing nila itong isang halamang gamot na ang kakawate ay isang antimicrobial, anti-scabies, insecticidal at iba pa, kung saan ang mga dahon, sanga at ugat nito ang madalas na gamitin para makapagpagaling ng mga iba't ibang karamdaman. Tingin ko goods na itong konting informasyon na ito tungkol sa pakinabang ng kakawate sa larangan ng medisina. Bisitahin naman natin ang mga tropa natin na magbubukid dahil nabibilang din ang pamilya ko sa pagbubukid. And in my case, I use kakawate, also known as madre de cacao, bilang live fence. Maliban sa existing na bakod, which is layers of barbed wires and concrete post. Eh gusto ko pang lalong pagtibayin itong aking bakod sa pamamagitan ng pagdadagdag ng kakawate post sa mga interval ng poste. Para naman dito sa ganap na ito, katatapos lang namin ni Kuya Martius na magmerienda. Nililinisan ko itong access na ito para makapasok ang aming kolong-kolong. At iyan naman yung aming kolong-kolong. Magandang gamit yan ng mga magbubukid. Napakalaking bagay ang pagkakaroon ng kolong-kolong. Pang all around kasi. Pwede sa highway, pwede sa pangarga. Yan na rin yung ginagamit namin na pangpasyal kasi you can feel the fresh air of nature. By the way guys, siya si Martius, my younger son. Grade four na siya sa next na pasukan at dahil sa bakasyon ngayon. Bukod sa pagkakaroon ng maayos na bakod, mahalaga rin na pagtuunan ng pansin ang mga akses sa loob ng bukid para mapadali ang paglabas ng mga ani. So far, saba at nyog pa lang ang produkto namin.
Ito yung ulam namin guys. Ito Marcos. Magla-lunch na kami.
At ito na nga guys, lunch break na. Inabutan na kami ng tanghalian ni Martius.
Hmm. Buksan mo na to. Oh guys, kain na kami ni Boy Marcos. Itong ulam namin dito sa bukid. Okay?
Embutido.
After lunch break, dumating si Mama Sally bilang reinforcement. Si Ate A L naman, nasa pwesto nagbabantay. May tatlong taon na din ang lumipas simula nung maitanim namin itong mga kakawate na ito. Mula sa cuttings na may thirty sentimetro ang bawat cutting. Binuhay muna sa polybag bago namin sila itanim sa kanilang aktwal na lokasyon. Ginawa namin ang estratehiya na ito dahil wala kaming mapagkukunan ng mga puno at sanga. Kaya minabuti namin na magtanim na lang at ito na guys ang resulta. Mayabong na at pwede nang gamitin sa pagbabakod ang mga sanga at puno nito. Isang mahalagang punto guys ang pwede kong maibahagi sa inyo para magkaroon kayo ng tuwid na puno at sanga na magmumula sa itatanim ninyong mga seedlings ng kakawate. Madali lang itong isagawa, dapat walang makakapit na baging sa kanilang mga puno at sanga. Sanhi nito ng kanilang pagkabaluktot. Yung mga tanim kasi namin nung araw medyo napabayaan, kaya madami din ang mga sanga at puno na deformed o baluktot. At ito na nga, matapos naming mahauling at mai-distribute yung mga sanga na naputol, eh gumagawa na ako ng butas which is naka-align sa bako, twenty hanggang thirty sentimetros ang ginawa kong pagitan ng bawat butas na ginagawa para dyan itanim yung mga sanga ng kakawate. Ideal talaga ang twenty hanggang thirty sentimetro na pagitan ng bawat tundos para maski maliit na kambing eh hindi makakapasok sa loob ng property. Ito sa punto na ito, eh nakatipid na ako sa pagbili ng hog wire at labor. Kailangan din natalian ang mga sanga para makakapit sa barbed wire. Gamit nga pala namin na tali eh yung sa panahi na sako ng palay para siguradong secure ang mga sanga. Gusto mo rin ba ng power na ganito, Marcius?
Apa.
Ah, punasan mo muna to. Baka may pawis ay. Oh. Tapos ito yung kukunin nating talbos.
Talbo.
Uh, At ibibigay nating power kay Marcius. Di wag makulit, makulit ah, at kon pina, pinapawiran ko pa oh. Hmm. Pumikit ka para kuan, may power din. Pumikit ka. Oh, yan. Pumikit si Pogi, bibitawan ko. Huwag malikot. Ne. Oh, ayan na. <laughs> Okay.
Hala.
So, tingnan na natin tong uh, guys, konti na lang yung uh, natitira na tinatalian namin para sa bakod. At uh, may konting balance pa. Yan. Maganda yung progress ngayon at nakalimang span kami ngayon. Kasama si Mama Sally, nangailangan na kami ng reinforcement para matapos-tapos na rin.
Papa ko guys.
Mama Sally, beautiful eyes ka nga din dyan. Oh.
Namunga na rin tong mga fruits na binili namin online dati. Ito yung miracle fruit. Kung anong pakinabang yan, dyan na lang yan. At kung para sa mga unwanted visitor, eh di kung gusto nilang kunin, sa kanila na. O, bale may uh, twenty na span pa siguro ito overall. Ni, dalawa naman na yan.
Ang, meron kami ako nahanap na pa akong edible.
Overall. Oh, ito yung pako na edible na nakuha ni Marcos.
Dapat kasi guys, ano, yung may paganto pa ay yung may paganto.
Anong luto niyan, boy?
Kinakain boiled. Pwede mo ito i-dip kahit anong sauce yung gusto mo.
Boiled. Oh.
Kaya naghahanap na kami dito.
Hmm. Come na dyan. Doon ka. Punta ka doon. Oh, ito guys, ang ginawa ko dito, brinas cutter ko muna yung ilalim nito. Mga barbed wire para pag nagbutas ako, eh malinis. So yan. Itong mga yan, fruit trees yung mga yan.
Inaano na ni Papa diyan. Tinatabunan na niya ng dirt para matakip yung ilalim niya para roots will, ano guys, yung, yung roots tutubo.
Hindi yan fruits. After few months, mag-a-update ako tungkol dito sa mga itinanim na kakawate. Kung madami ba ang tumubo at aling part ng kakawate ang mabilis at mabagal na mag-recover after planting. Bago ka pa lang dito sa aming channel, please like, share, subscribe at huwag mo na rin ipagkait na pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod ko pang mga video na i-upload. Bye-bye!